Walang pinag-iba yan. Doon sa pumapasok sa mga live, walang ginawa din yung mga trolls na yan, kundi China, China. So, ibig sabihin, iisa lang nag-uutos sa kanila at iisa ang kumpas na etong gagawin natin, ganito lagi yung atake natin, na kahit hindi totoo. Kaya alam namin yan kasi siyempre nagla-live kami, alam namin yung kalakaran sa live eh. Eh tingnan mo naman si BBM, di ba? Walang ginawa, China, China. Sabi ko, ay, isa ang kumpas talaga. Kung ano yung sinasabi ng mga loyalistang NPA na estupido sa live, yun din ang sinasabi ng poon nila. Kaya the same feather flock together. Yan lang yun.
Oh, sa tingin mo kaya, ano kayang dahilan bakit si Attorney Claire yung kinuha ni BBM?
Ah! Kaya siguro ano siyang kinuha niya. Alam na natin yan, di ba? Is the price is right. Totoo naman yan. At hindi pwedeng ipagkasinungalingan yung ganyan na bakit ka papayag sa ganun? Na dati naman binabatikos niya yan dati. Ni Atty. Claire, binabatikos niya si BBM dati. Ngayon, ang nangyari, ganito yan. Nakuha ng administrasyon ang kiliti nito, ng Atty. Claire na to. Alam, kaya natin yan, tingnan natin. O, di ba, nakuha nga niyang ganon. O, kaya tingnan mo, yung salitaan niya, salitaan na pa, ha, vlogger. O, di ba? Hindi attorney. Ang dami pang humahanga doon. Sino nga hanga doon? Kahit ako hindi ako hahanga doon, no? Kasi kung anong statement niya, nagkamali siya, pagkakamali din ng poon niya yan. Ano yan? Batas yan at saka ano yan? Memorandum yan ng isang pangulo. Once na ikay nagkamali sa iyong sinasabi, pagkakamali din ng pangulo yan. Ganun lang yun. Kaya ikaw, Attorney Claire, mag-ayos-ayos ka na sasabihin mo. Walang natutuwa sa ginagawa mo. Ang natutuwa lang sa iyo, yung mga nakapaligid sa iyo na akala nyo tama kayo. Dahil kayo nabubusala ng pera. Yun yun.
Pera.
Pero sabi ni Senate President Chiz Escudero, pagbigyan daw, baka kasi nabibigla.
Eh,
Kasi first time.
virgin.
Reaction mo, ma'am, doon.
Virgin.
Ano reaction mo doon?
Hindi, ano ba? Dalaga ba si ano? Si Attorney Claire?
Hindi ko alam.
Ayun. Kasi kung dalaga siya, ay talaga mabibigla doon. <laughs> Mabibirgin talaga yun. Pero kung hindi na siya dalaga, ay yun talaga, may mga hidden agenda. Alam na natin, ha?
Dala na ata. Dala na.
Ah, dala na. Oh, if the price is right yun, oo.
Ano masasabi mo doon sa dumaraan sa ano, sa mga busway natin doon sa EDSA?
Oo, yung sinabi na may closed door meeting daw.
Ah!
Oo.
Di umano.
Oo, ayun dumaan. Hangga, di ba, hindi naman nila inamin ngayon? Hindi pa naman umaamin sila hanggang ngayon na kung sino yun eh. Basta ang sabi, nasa gobyerno. So, hindi dapat nila ginagawa yun. Alam niyo kung bakit? Kasi ikaw ay lingkod ng bayan. Paano ka susundin ng mga sambayan ng Pilipino kung ikaw mismo ay lumalabag sa batas? Kaya nga ikaw ay lingkod ng bayan, ikaw magiging isang ehemplo. Pero ang ginawa nyo, dumaan kayo sa bus lane at ang katwiran nyo, may mga meeting, closed door meeting at saka government official, pero hindi sinasabi. Pero dapat sabihin nyo yan.
Eh wala eh. Talagang ano eh, doon yung makikita talaga na ang gobyerno natin ay wala talagang ano, walang pangil. Kasi ultimong mga nasasakupan niya at saka yung mga kanyang mga empleyado mismo yung lumalabag. So okay lang sa Pangulo yun. So hindi maganda yun. So ano pang hinihintay natin? Ngayong May 2025, isa lang ang atin. Kailangan tayo Pilipinas, Duterte pa rin, di ba?
So anong reaksyon mo doon na hindi rin pwedeng i-reveal yung kanilang mga pangalan? Ano masasabi mo doon?
Ah, hindi pwede. Kasi kaya nga lingkod kayo ng bayan eh. So maging tapat kayo. Hindi niyo pwede hindi i-reveal kung sino yung mga opisyalis na nasa government na dumaan doon sa busway na yon. Hindi pwede. Kasi paano kayo pagtitiwala ng sambayan ng Pilipino kung doon pa lang hindi kayo magtatapat, di ba? Tsaka lingkod kayo ng bayan, isa lang yan. Maglingkod kayo dahil ang pinapasahod sa inyo, tax ng sambayan ng Pilipino. Kahit kayong mga loyalistang MP na estupido, kayo nagbabayad din doon. Pero anong ginagawa nyo? Binabayaan nyo. Kinukonsinti nyo kasi isa rin kayo eh. Isa rin kayo. At saka tandaan nyo mga kaibigan ko ha, ang naglalaban sa May election 2024 ay 25 para sa senatorial ball ay tatlong faction. Baka akala nyo dalawa lang yan. Hindi, tatlo yan. Ang isang faction ay yung makakaliwang grupo na nagsama-sama ang Pinklawan at saka yung Yellow at saka makakaliwang grupo. Yan, tatlong yan sila. Kaya akala nyo, tatahimik lang. Hindi. Kaya huwag kayong kampante. Baka yung mga yan, marami na mga agenda yan na hindi natin alam. Marami na sila na-agitate ng mga sambayan ng Pilipino na pwedeng makuha nila at makaboto sa kanila. Tatlong faction yan. Kaya huwag niyong kakalimutan yan. Akala nyo dalawa lang, hindi. Yung makakaliwang grupo, tandaan nyo yun, wag na wag niyong iboboto talaga kasi kawawa. Hindi nyo napansin. Ang nagko-question ngayon at nagiging isang nagtatanong sa Congress, eh yung mga kaliwang grupo, binigyan ng opportunity. Eh anong tawag doon? Na hindi nila alam, sinasakmal din sila, ginagamit lang din sila ng makakaliwang grupo. Yan ang totoo. Kaya tingnan nyo, di ba, nagrarally sila, magkakasama sila, di ba, rally. Team BBM at saka makakaliwang grupo, Yellow, o Pinklawan, magkakasama. Pero tingnan nyo ngayon, hindi naman sila magkakasama sa campaign. Magkaiba sila ng paksyon. Dalawang paksyon yan, PBBM at saka makakaliwang grupo yan. Ngayon, ginagamit lang si PBBM na makakaliwang grupo para makapasok dito. Eh, ano pa nga ang ginawa nila? Nakapasok na nga eh, pinabayaan na nga eh. O, di ba? O, anong tawag doon? Kaya tayo mga kababayan ko, huwag kayong isang araw ay magigising na lang kayo, ang namumuno sa atin ay ang mga kakaliwang grupo. Yan, huwag kayong magsisisi. Kaya ako, paalala lang yan ha.
Na wag talaga niyong iboboto ang makakaliwang grupo. At alam niyo naman yan, kahit hindi niyo sabihin yan, kahit di natin isa-isahin yan, basta tayo straight tayo sa Team Duterte. Yan.
Hmm.
Okay. Talong, bye.
Okay na.
Go. Ano yung reaction mo na si itong page ni President BBM ay nag-close ng ano, yung reaction sa kanilang Facebook?
Ah, kaya sila nag-close na gano'n. Oo, kasi
Ano yung komento mo?
Nababas sila eh.
nababas kasi sila eh. So, ang ginawa nila, ikino-close na lang nila yung comment section para wala na silang natatanggap at nare-receive na mga comment kasi alam nila na puro negative, hindi positive eh. Alam nila yan na negative comment at saka negative issue yung ibabato sa kanila. Kaya ikino-close nila yung comment section. Eh, vlogger din naman si PBBM, di ba? Dapat siya ipatawag sa Quadcom eh. Ng mga kasama sa vlogger eh. Isa rin naman siyang vlogger, di ba?
Sa tingin mo tama yung pagko-close ng mga reaction?
Yung sinabi
Ay, hindi tama yon. Kasi nga kaya nga tayo may freedom of speech eh. Nakalayaan natin magpahayag ng saloobin. So pag sa ginawa nilang yon na ikino-close nila yung comment section at hindi tayo binibigyan ng opportunity na magpahayag, ibig sabihin nun, kinikiti lang ating kalayaan. So wala na ang freedom of speech sa panahon ng administrasyon na to ngayon. Yan ang totoo. Hoy, tama na! 9 minutes na! O, tara na!